Bahay kubo, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani.
Hello, hello everyone! Ito na nga yung aming taniman sa likod bahay. Di ba ga, oh, ang dami, oh. Yan, kamatis. Ang dami niyan. Sabay-sabay yan magbunga. O, di,
Ayan, yung <laughs>
libre na ang lahat. Di ba?
kulang pa nga sa bahay kubo.
Look na, kaganda.
Pero okay na rin yan kahit wala lahat.
Daming bunga. Hitik na hitik sa bunga ang aming kamatis. Dito, meron pa kami mint. Ayan yung mint. Tapos yung kangkong. Kaya lang hindi maganda yung kangkong. Parang hindi siya masyadong maganda. Pero dito meron din. Doon maganda yung kangkong. Tapos, may mga okra. Ayan guys, ang aming okra. Okra, okra. Tapos, ito yung malunggay. Malunggay, malunggay. Ito pa yung kangkong. Kangkong, kangkong. Tingnan, yung liliit pa, oh. May bunga na yung okra. Ang dami doon. Okra din yan, oh. Okra, okra, okra. Ayan pa. Sipag-sipagan natin ang buhay para magkaroon tayo ng libreng makain. Ayan. Tsaka, charan! Papaya! Ang daming bunga. Kaya lang yung papaya ay parang native siya. Diba ga? Yan din, oh. Papaya din yan, oh. Parang maliliit. Pero ang taba na niya, oh. <laughs> Meron pang isa doon. At saka, may kalabasa, pero walang bunga. Hindi ko alam bakit walang bunga yan. Sinong gustong bumili ng talong? Eto na yung aming talong. Ang lalaki na ng bunga, oh. Saan ka pa? Malapit na kaming mag-harvest. Pati sa okra.
Harvest time na. Mga ilang linggo na lang yan, guys. Malalaki na yon. Pwede nang i-harvest para lutuin. Sarap. Di na kami bibili ng talong. Aming sitaw. Tingnan nyo. Saan pa kayo? Ang haba. Haba-haba ng aming sitaw. Di ba ga? Parang nasa province lang kami, nasa Pinas din. Pero kahit nasa Pinas ka naman, kung hindi ka magsisipag, wala din, di ba? Ayan, oh. Galing-galing. Galing-galing naman.